Hello mga kapatlen lovers natin dyan mga kabeshi. Ayan, nagtatahi ako ng basahan kasi yung umalis na katulong dati, lahat ay natanggal na yung tahi. Ay bago pa lang itong mga basahan na to. Sayang naman. Tapos ako din yung mahihirapan gumamit. Kaya tahiin ko na lang mano-mano. Ayan. Kasi na nga bukas, oh, paano mailalagay dito yung ano, yung pambasahan natin, yung wiper, kasi sinushoot dito yung wiper kung bukas na ganyan. Ako rin ang nahihirapan, kaya ayan, before ako mag-work, tahiin ko muna siya. Kasi Thursday today, kahit gabi na ako maglinis. Kasi pag nilinis ko ngayong araw na to, bukas na umaga, dumi na naman, kaya mamayang gabi ng konti para hindi na ako maglinis bukas. Ganun yung style na ginagawa ko. Ayan. Palitan natin. Nangingimi lang talaga yung kamay ko mga kapatid lovers, mga kabeshi natin pag nagtatahi. Talagang ano ako. Tapos, yung pag-shoot ng sinulid. <laughs> Mabilis naman ako makashoot. Kaso lang talaga, yung kamay ko na ano ako, nangingimi. Ay, oh. May makina naman sila dito. Kaso yung makina na sinaunang panahon, ay parang nakalupagi ka lang pag nag-aano ka, nagtatahi. Hindi ko pa siya na-try. Pero sabi ng amo ko, mas mabilis daw sana doon. Ayaw ko lang gamitin kasi oras na makita nila ako na natuto ako doon, yun, patahi na ng patahi kung anong gusto ipatahi. Imbis na ipapatahi sa labas, sa akin na. Dagdag trabaho ko pa. <laughs> Ganon. Dito sa abroad mga kapatlen lovers, natusok ako. Ano, kapag marunong ka, huwag ka magprepresenta kasi oras na makita nila na marunong ka, oo nga, maganda sa paningin nila yung natututo ka, yung marunong ka kasi mas mabibilib sila sa'yo, mas okay. Kaso lang, mas mahihirapan ka pag marami kang alam. Mas maganda yung tuturuan ka nila, ikaw sila yung magsasabi sa'yo, hindi yung kusang loob mo. Hindi katulad sa Pilipinas na pag ipinakita mo na marunong ka, masipag ka, lahat okay, dadagdagan pa yung sahod mo, ganun. Mas maganda dyan sa Pilipinas mo gawin yun. Pero pag dito sa Saudi Arabia, kahit marunong ka na, magkunwari kang hindi. Kasi oras na marunong ka, lahat iaasa sa iyo, lahat iyo na ang trabaho. Kahit kaya nila, iuutos pa sa iyo. Yun yung mapapayo ko sa mga baguhan. Kahit marunong ka na, Walang problema, huwag mong sabihin na marunong ka na. Kahit turuan ka nila, unti-unti kang matututo. Mas okay yung ganun na unti-unti ka matututo. Hindi katulad dito na pag marunong ka na, lahat is sample, katulad ko, nagluluto sila, nakatingin lang ako. Tapos one time, niluto kong bigla sa kanila. Hanggang sa ako na yung pinaluto. Isang beses ko lang niluto sa kanila. Yung parang nagpresenta ako na sa on my way. Ako na yung aking desisyon, aking recipe, aking lahat. Hanggang sa natikman nila, ayun, hinanap-hanap na nila. Kaya ngayon, naglilinis ako ng bahay, nagluluto. Ako, dati kasi dalawa kami, ay pinaalis na nila yung itim. Kaya ang nangyayari ngayon is akin lahat. Sa pagtatahi, sa lahat ng mga gawain na ano, ang tatawagin ako. Pag may mga re-repairin, imbis na tatawag sila ng tao, ng manggagawa, hindi na sila natawag kasi ako na. Kasi isip nila lahat alam ko, lahat ko gawin, lahat kaya ko gawin. Yun ang ano nila lagi. Kaya yun ang maipapayo ko sa inyo, sa mga baguhan, sa mga papunta pa lang dito. Ayan, kailangan huwag kang magkunwari, huwag kang magpresenta, yun, magkunwari ka kahit na ex-abroad ka na, pwede kang gumawa ng paraan, sabihin mo hindi ka nagluluto doon, hindi ka nagaganyan doon, hindi mo ginagawa yan doon sa dati mong amo, mga ganun siya guys.